What's up, what's up guys? Good morning!
Good morning!
Isang mainit na madaling araw. <laughs> Today is Palm Sunday. Linggo ng Palaspas. At dahil dyan, pupunta tayong Bataan. Me and Doc, pupunta tayo sa Dunsulan Eco Park, Dunsulan Waterfall sa may Pilar, Bataan. Kasi nga, Palm Sunday eh. Anong connect? Wala, walang connection. <laughs> Gusto lang namin talaga magpunta doon. So, approximately, nasa 60 plus kilometers siya. And maaga tayong umalis.
One way, one way.
<laughs> Ha?
60 kilometers one way.
One way. More than 60 kilometers.
More than 60 ba?
So, nandito na tayo sa may Dinalupihan, Floridablanca, papuntang Bataan. Ang init, promise.
Init nga.
<laughs> Summer na eh. Wala tayong magagawa, summer. It's only 4:57 a.m. and medyo ramdam namin yung alinsangan. So let's go! Tara na! Dito na tayo sa Bataan. As you can see, ayan, nag-ready na sila para sa procession ng Palaspas. Dahil nga, today is Palm Sunday. Tapos, dahil mainit na, wag na wag nyo kakalimutan yung mga tubig nyo. Wag nyo akong gayahin. Ayan. <laughs> Bumili pa ako sa convenience <laughs> store ng tubig. Ito yung isang patunay na nasa Bataan na tayo. Ayan, oh, yung rebultong yan. Ano pangalan na rebultong yan?
Yes, Mark.
Death March? Ayun, oh. Stop over tayo dito sa Dunkin.
Shout out.
Kasama natin si SG Bugtong. Sabi niya, yung papa niya, tanod siya dun sa may pupunta natin sa Dunsulan. Hanapin daw natin yung papa niya. Oh, shout out ka, sir.
Shoutout po.
Hello mga taga Dunsulan.
Taga Bataan, ano po, Dunsulan Falls.
Yun.
Yon.
<laughs> At least may contact person tayo doon pag nagpunta tayo. Yun. Sir, thank you ah.
Bro, thank you.
Eto na, ramdam na natin yung mga rolling na daan dito papuntang Bataan. Hindi pala papuntang Bataan, sa Bataan na mismo. Hermosa na, Doc? Nasa Hermosa na tayo.
Orani na tayo, Orani.
Ha? Orani na to. Okay, nakalagpas na tayo ng Hermosa pala. Ayan, oh. Taas, baba. So yung pupuntahan natin, Pilar Bataan, makikita natin yung Mount Samat. Yung Dunsulan Falls, nasa likuran siya ng Mount Samat. So maaaninag natin yung malaking krus ng Mount Samat. Liko na tayo dito. Papasok na Pilar. Dati wala tong flyover na to. <laughs> Ngayon meron na. Nung huling tayo nagpuntang Mount Samat, wala tong flyover na to. Eto, liko na tayo. Naaninag ko na yung krus ng Mount Samat, ayun oh, sa pinakatuktok.
Ano, yung isang cruise sa Manila.
Ano, yung krus na ano. <laughs> Oh, nagsawa na nga ako sa krus na yun. <laughs> Every weekend na lang nakita ko eh. <laughs>
Hindi, pinakamagandang cruise.
Etong kanto na to, yan yung papanik ng Mount Samat. Lalagpasan pa natin yan, diretso pa. So mga less than 6 kilometers, nandun na tayo sa Dunsulan Eco Park.
Hello, Mount Samat.
Yeah, balikan natin yan ha. Yan o, kita mo, oh, pagpasok mo pala ng kanto, ahon na. <laughs> Hindi ka maliligaw. Ayan, ang laki oh. Dunsulan Falls. Teka, daming sakyan. Ingat lang, ito oh, tawid na. Barangay, ano ba yan? Liang, Pilar, Bataan, Dunsulan Falls. Welcome. Uy, ahon din oh. <laughs> 3.2 kilometers. Oh, ligo dito. Yung daan dito parang similar siya sa daan sa ano, Banal na Bundok.
Bala.
Parang ganun. Ahon, mapuno, wala sakyan. Nice. Pagod ka ba? Oo, ako rin eh. <laughs> Ay, naantok ka ba? Ganun? <laughs> Yan na po yung sinyales na
Pagod na.
pagod na.
Wala nang oxygen yung utak.
Ay, ako. In fairness, ang ganda talaga ng daan, oh. So, hindi naman pala siya puro ahon lang. Pero mga mangilan-ngilan na lusong tulad ngayon, ayan, oh, lumulusong tayo. Tapos, ahon ng konti. Lusong na naman. Uy, <laughs> sa low gear ako, <laughs> bigla ako. <sighs> Uy, sarap! Hop, dahan-dahan. Ah, okay. Meron palang gravel trail dito. Ha? What? It's closed?
The cross.
Ah, the cross! Oh, yeah! <laughs> Ayun, oh. Yung cross ng Mount Samat, ayun, oh. Kala ko sabi mo it's closed. <laughs> Kinabahan ako. Ang galing, ganda. Pipicture muna tayo dito.
Yung falls pa, malaki.
Paalala, malalim, mag-ingat. Caution, 200 meters na pasulong. Palusong, tanga. <laughs> Ah, one way siya. So, kailangan talaga mag-ingat. One way lang, oh. Salitan lang. Dunsulan Park. Ayan, oh. Pasok tayo. Bawal magkalat sa parking area. So, this is the parking area pala. Oh, pasok tayo. Let's go inside. Parang walang tao, ah. Parang tayo lang, ah. <laughs> Pakibasa bago pumasok. Bawat pagpasok may entrance fee. Isang tao lamang pwede mag-check sa loob kung tutuloy o hindi. Mag-vlog muna. Magbayad sa may bintana. Sa bintana? Baka doon. Sige, tignan natin. Tara. Ah, mga policies lang ng park.
Yung lusong kanina dun, sobrang steep, nakakatakot. Yung feeling ko mag-over the bar ako. Yung hindi ka rin pwedeng huminto, na parang mas tutumba ka kung huminto ka pa. So yun nga, naglag muna tayo, tapos nagbayad tayo ng entrance fee which is 60 pesos per head. Tapos nagtanong ako kung merong kainan dito sa loob. Unfortunately, wala. So kung pupunta kayo dito, make sure na may dala kayong pagkain, may baon kayo. Tapos in front of us, ayan yung waterfalls, man. Ang ganda. Yan oh. Kaso sabi ni kuya kanina, medyo mabula daw dahil daw malamig yung tubig. So meron palang effect yung temperature ng tubig kung mabula siya o hindi. Ayan. Lawak din ha. Saka ang taas din ng falls. Nakarami na to, oh. Nakarami na. Ako naman. Nakarami na ng picture to eh, you know. <laughs> Oo, ingat, ingat. <laughs> Muntik pa. <laughs> Yan, ganda oh. Yan, talikod, talikod. Wait lang, wait lang. Oh, wide angle. Teka, ang pangit ng anggulo ko eh. Dito, ang hirap.
Ano na yung bike?
Ang hirap. Ang hirap maging ano. Mga photo director, ang hirap. Oh, yan, yan, sige. Oh, isang malapit. Teka, yan. Teka, teka. Oh, yan. Mas maganda yung kulay nito, yan. Oh. Mga photo director, ang hirap. Tapos kung ayaw niya, papaulit pa.
Hindi ah!
Oh. Teka, teka, yan, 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 yan.
Ganda nga eh.
Yan. Oh. Kita niyo yung ginagawa ko, kino-contort ko pa yung katawan ko para makakuha ang magandang anggulo.
Minsan lang.
<laughs> Banggitin.
Pakibanggit, pakibanggit.
Ano?
Sino nagplano ng ride?
Oh, nagplano daw ng ride. Si Doc Eric daw. Sigurado daw yung pinuntahan namin, walang ligaw. Nakachamba ka lang eh. <laughs> Chamba lang yun eh. Tapos sabi, pinagyayabang na, tingnan, ang ganda daw ng pinuntahan namin.
Walang ligaw.
Ayan, oh. Oh, di ba?
Ganda ng prep.
<laughs> May coffee pa daw.
May coffee. Baka naman.
Chamba. <laughs> Starbucks. Baka naman, oh. Yan na naman, oh. <laughs> Nakachamba lang to eh.
Saan ba?
<laughs>
Eto, 2 days ko lang pinag-aralan.
Ito din. <laughs> Wala ka. Oh, magkakape na tayo. Explore pa natin yung ibang part ng park. Oh, sige. Picture ulit. Yun, oh. Picture ulit, oh.
Yun!
Ang ganda, hindi kita yung mukha mo.
<laughs> Hoy! <laughs> Parang solo natin yung park ah. Walang tao ah. Tanong ko kanina, kasi sabi daw, masyado daw tayo maaga. Usually, late dumarating daw yung mga bisita dito. So, parang ito yung mga area, mga tables and benches. O, dyan kakain siguro. May dala kayong pagkain. Ayun oh, meron ng padating ng mga bisita. Ayun, kita ko. Tapos doon, parang may taniman doon eh. Palay, ganun, I think. Siguro. Pero na-curious ako dito sa taas ng falls. Meron kayang daan papunta dyan <laughs> sa taas ng falls. Parang ang ganda eh, no? Ayan, no? Ay, wow. Wow, ang ganda ng ano dito, oh, view. Nice. Dapat may picture kami ni Doc dito. Grabe yung picture namin dito, ang dami. May 100 na naman. So, kung gusto niyo makita yung mga pictures namin, punta kayo sa Instagram, Facebook para makita niyo yung mga pictures na. Kasi ang ganda. Ang ganda nung nasa background mo yung falls. Tapos yung mga rock formation sa likod. Napakaganda. Kung mahilig kayo mag-post sa Instagram, punta kayo dito. Very, very, very Instagrammable yung waterfalls dito. So, pabalik na tayo. Merong medyo mahaba-habang lusong dito kanina. Papunta tayo eh. So, ibig sabihin, ito na ata, yan. Ibig sabihin, mahaba-haba yung ahon natin pauwi. Ang ganda doon, men.
Ganda, ganda.
Yeah. Good decision na nagpunta tayo. Buti, buti talaga na.
Pakita mo kung sino nagplano. Saka kung ilang araw lang. 2 days versus 3 weeks.
2 days lang. <laughs> Natsambahan mo lang yun eh.
Sure ball, oh.
<laughs> Tsamba lang yun.
Eh, ginagawa ko yun.
<laughs>
Pero paminsan-minsan lang.
Feeling ko meron lang nagsabi sa'yo nun. <laughs> May nakapagsabi lang sa'yo nun, di mo na talaga na-discover yun.
Research ko yun.
<laughs> Research talaga ah.
Oo, research.
<laughs> So nalagpasan na natin yung medyo mahabang ahon. Majority nito, puro lusong na lang. Mabilis na lang to, yung biyahe pa uwi. Yahoo! Nakalabas na tayo sa main road. Ingat lang. Yung maraming sakyan dito sa may intersection na to. Ayan, dire-diretso na lang to. Hanggang makauwi tayo sa Pampanga. Ito yung isang ayaw ko pag pauwi kami galing ng Bataan. Yung init, men. Actually, it's only 9:15 in the morning. Pero grabe na yung init. Ang lapad ng daan. Walang silong. Ay, tiyagaan na lang natin. 96.3 kilometers. Me and Doc, we're getting hotter and hotter. Look at that. Woo! You're so hot.
Yan ba yung tinuro mo sa akin kanina?
Oo.
Ha? Pag sobrang init daw, kailangan wisikan mo ng tubig yung sunglasses mo.
Bago para
Para kunwari, umuulan, <laughs> umaambon.
mukhang umaambot.
Parang psychological. Hindi magmumukhang mainit. Kasi may tubig yung lenses ng salamin mo.
Yung mga bago ngayon tip.
Oh, yan yung mga tip. Mga useful tip. So, anyways, tapusin na natin yung content natin kasi palobat na ako eh. So, meron pa kami ni Doc ng mga at least mga 30 kilometers para makabalik ng Porac. And at least para makapag-concentrate na rin tayo sa pagpadyak kasi sobrang init na talaga, men. Thank you sa Dunsulan Eco Park. Wow! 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 <laughs> Umuulan, guys! Umambon! Thank you, Dunsulan Eco Park. Thank you, Pillar Bataan. Napakaganda ng place. Like I've said kanina, napaka-Instagrammable. Ang ganda ng mga pictures namin ni Doc. Puntahan niyo yung Instagram pages namin ni Doc para makita nyo gaano kaganda yung Dunsulan waterfalls. Tapos next week, magti-trail daw tayo eh.
Secret.
<laughs> May secret adventure na no.
Hindi yan part 3, hindi part 3.
Ay, hindi part 3.
Sigurado yun, si Papa John magrorota nun eh.
<laughs> So abang-abang lang. To do that, please subscribe, hit that notification bell, select nyo yung all, like and share. Lagi natin sinasabi, sharing is caring.
Sharing! Escape! Ah, naghanap tayong bukal.
Woo! Yeah.
Buko!
Woo! So hot.